Masayang ibinalita ng Barangay Ginebra point guard na si LA. Tenorio na siya ay cancer-free na ngayon. Ibinahagi niya sa social media ang kanyang inspiring story, kasabay ang pasasalamat sa lahat ng mga taong nagdasal at nagpahayag ng suporta sa kanyang paggaling. Na-diagnose si Tenorio ng stage 3 colon cancer noong Marso na naging dahilan ng pansamantala niyang pagkawala sa laro. 8 buwan ang tinagal ng kanyang gamutan. Isa ito sa napakahirap na pangyayari kung saan kailangan niyang harapin ang kanyang asawa at mga anak na mayroong sakit na nagbabanta sa kanyang buhay. Noong panahon na iyon, ang Diyos at ang paniniwala niya ang kanyang kinapitan. Lahat ng pinagdaanan niyang test, surgery at chemotherapy sa Singapore ay hinding-hindi niya malilimutan dahil sa ang mga ito ang nagbigay ng iba't ibang pananaw sa buhay. Katulad ng mga pasyenteng mayroong kanser, may mga araw na hindi maganda, ngunit pinasasalamatan niya sa Diyos na naipagpatuloy niya na maging isang ama, anak at kaibigan sa kabila ng kanyang karamdaman. September 19, 2023 nang lumabas ang resulta na siya ay cancer-free na. Aniya, "For those who were my prayer warriors, for those who showed me so much love and support. Know that I am forever grateful to all of you. My scan and last test results show no trace of cancer and that the treatment was effective. I am now in remission. Praise God." Babalik na rin siya sa pagbabasketball dahil sa pagmamahal niya sa laro na ngayon ay may mas mataas na layunin. Pagpapatuloy niya, "Now, I am returning to basketball. For my love of the game. This time with a higher purpose. Not as the old LA but hopefully with a new and better version of myself. I hope I can inspire people through the game basketball, that life, winning battles, winning championships, are all more meaningful not because of the end goal but because of the journey." Nagpapasalamat siya na napaligiran siya ng mga taong nagmamahal at nagdarasal para gumaling siya. Aniya pa ay maiksi lamang ang buhay, kung kaya ay mas gawin itong makahulugan. Life is short. Let's live life to the fullest and more meaningful this time around. I can't wait to touch a basketball once again. This is my story and I'm ready to enter the next chapter of my life.